Play na.
Cell an imo charger sira, di ba?
Hmm.
Ay paggagamitan charger sa laptop kay masad ka type C.
Ay, wait, type C?
Ayaw paggagamita.
Kay.
Kay bay mawakay diri basta-basta lang ang charger sa laptop.
Pero type C lang yan?
Type C yan.
Wow, ang ganda ng laptop ko!
Ang galing naman ah.
Ang ganda ng laptop ko!
Bulog ighuyang God ganyan ayaw han.
Lap. Boom.
Ah, baliktad na.
Bal nahan. Oh, ganyan.
Baliktad ang pagbutang ladsan kuan. Ganyan ganyan mo buksan pero baliktad ang pagbutang sa kuan o tama.
Ayan na, oh. Ang ganda ng laptop ko.
Tawag po ni
May
Mm.
kulwi.
mouse. May mouse.
Wireless, wireless na yan.
Oy, unlaps wi- mouse wireless yan.
Oy, Ninang, saan ka galing?
Charger, charger.
Oh, tapos ito charger. May manual.
Mabisi. Hindi ito nakikita.
Mouse trap.
Ma- Ito naman, anuhan mousepad yan.
Masarap. Ay, oo, ang galing.
Wow, ang ganda.
Ah. Angas ah, ang angas.
Ming Ming.
Mm.
Parang Facebook an ano ay.
Mm. Hoy, nga sen, i-orient ko na lang kam ha. Seven days replacement, one year warranty.
Huwag niyo matanggal yung plastic.
Ini nga seven, ah, ini nga seven days. Within seven days, wag niyo munang i-remove tong mga plastic na to ha, yung mga ganyan, yung mga ganyan. Kasi kailangan walang gas-gas kung i-replace. Gets nyo?
Replace papalitan?
Yes.
Pan, oh.
Seven days replacement. So, kailangan gamitin niyo within seven days para malaman natin kung ano ang mga hindi ano kanais-nais na galawan ng laptop.
Pag sa loob ng one year, nasira na yung pindutan, kunwari, burado na, pwede mo palitan.
Basta ang service warranty within one year. Kung ano man yung sira dyan, free lang ipaayos. Basta yung hindi sinadya na pagsira, wag lang basag, wag lang ano.
ah.
Ayan, di nabuksan yan eh.
Gets nyo?
Ha?
Yeah.
Hoy, na-gets nyo?
Hindi na test, hindi na testing yan doon, pati maano.
Sino ni, pamati.
Oo.
Una na.
Within one year, service warranty, kung halimbawa, an, an ano, nagluloko, an cursor dyan sa mouse, dyan, yung keyboard, hindi mapindot, mga ganyan.
Bago yung electric pan yan ah.
Basta kailangan hindi basag, hindi ano.
<laughs>
Naintindihan nyo? Ayusin ninyo.
So, paano, paano gamitin yun, Neng? Ayan, hindi na ano.
Ilalagay niyo yan dyan, ipapatong yan para hindi uminit ang laptop.
Ah, sa ilalim.
Mm-mm.
La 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 la.
Tapos, ang tinatagal ng laptop, ang sabi ay pinakamataas ay pinakamababa is 2 hours. Pinaka ah maximum of maximum of 5 hours, di ba?
Ang battery charge?
Di depende sa paggamit.
Mm.
Basta yung habang oo, na, habang gumagamit kayo dapat pag 100% na bunutin.
Sa brightness.
Tapos wag ninyong ipa-drain, kailangan pag 10% ang pinakamababa charge na.
10%.
Tas, tas hindi gagamitin. Naka-charge.
Oo, hindi wag niyong gamitin na naka-charge. Naintindihan niyo? Depend ang gamit
No, pero sa
Ito, Prisali.
bisan iton bisan iton branded o di rebranded basta giniro ta nag-iihay iton.
sa sa umpisa lang naman yan eh.
Ganun.
May ito na na kasi masasugad.
Paano pag-connect nito?
Bluetooth yan.
Ay, hindi yan. May ano yan. May, ayan oh.
Eh, andiyan na USB, nakasaksak na. Naka, ah,
Ayan oh, nasa li- likod.
hindi na nakasaksak.
Ayan, kunin mo yan. Asan na naman? Ay, nasa...
Wala, doon na naka...
Hindi, pinakita yan sa akin. Ito yun.
Ay, okay.
Isasaksak niyo yan dyan.
Saan?
Sa cellphone.
Sa, kahit saan dyan na USB.
Sa cellphone yan.
Oh.
Uy, maha.
Tapos, ayan ang gamit ito, mousepad.
Lagagi.
Diyan mo i-ano.
Hindi ko na nakikita.
Ano, asan na si Nini? Di.
Oh, ganyan. Oh, ganda. Ganda. Ah, earphone. Charger. Oh, charge ka na. Mag-charge na kayo.
Ay, Ning, si charger, Ning.
Mag-charge na kayo.
Ah, hindi yan pwede ha.
Palitan na lang daw namin, amin na daw yan.
Yan lang ang maano ko ha, Kim ha. Kasi, oh, any exclusive for laptop lang talaga yan. Hindi porket type C yan.
Thank you, ma. Thank you pa. Kamsahamnida.
Naka-video pa pala.
Kamsahamnida.
Basta ulitin ko, branded o hindi branded, pag hinirutan, mag-iiha ito.
Oo. I-connect mo agad. <laughs> Connect mo agad.
I-connect mo na.
Tingnan nga natin kung makapag ano, online class.
Gutom na gutom ba to din? <laughs> Lahat yan. Nasa pag-picture.
Picture.
Ah, yes na pag-picture doon.
Ata anak irong lambus. <laughs> Gaya.
No,
Ay, video.
At ba't ka nakahubad?
Na, X na kay i-connect sa wifi.
Malakas yung speaker niyan.
Bakit di ko get ko na sabi?
Hoy, naka-Redmi. <laughs> Yan nasa 5G. Di, bahong asim.
Maghapon ba mababasa eh.
Download ka ng ano, Canva. Tapos i-print.
Bawal daw yun.
Bawal?
Mm.
Bakit?
Ewan.
Papalitan na lang.
Yung Chrome, wag niyo nang i-download kasi sabi nila doon ano daw.
Ah, okay na yan?
Okay na yan?
Ma malakas sa storage.
Hindi siya partnership.
Malakas daw sa.